Magkano nga ba ang sinasahod ng isang factory worker dito sa Taiwan ngayong taon twenty twenty-five? Tara, pag-usapan natin yan. Nga pala, ako pala si Gabo, isang O F W dito sa Taiwan. So, for today's video nga, eh, pag-usapan natin kung magkano nga ba yung sinasahod ng isang factory worker dito sa Taiwan ngayong taong twenty twenty-five. Bago yun eh, eto, galing nga ako ng trabaho at mabilisang outfit check nga lang pala muna tayo guys. Palagi ko nga sinasabi sa mga videos ko na kapag kasahod eh, dapat ganado day. Kaya eto eh, dali-dali na ako nag-asikaso para umuwi na nga dito sa may trabaho ko at magpunta sa may pinakamalapit na seven eleven para mag-withdraw. Ayon nga dito sa na-search ko guys, si January twenty twenty-five eh yung minimum monthly wage dito sa Taiwan eh tataas ng twenty-eight thousand five hundred ninety. Ang isang oras nga ay pumapalo ng one hundred ninety N T. Bali guys, eh, yung minimum wage nga ay tumaas ng four point zero eight percent. Nung nakaraan kasi eh twenty-seven thousand four hundred seventy N T per month lang yon at one hundred eighty-three N T naman per hour. Ito talaga yung kagandahan dito sa Taiwan na kada taon eh tumataas sila ng sweldo. Na kung iisipin nga natin eh sana ganito din sa Pinas para hindi na tayo lumalayo sa pamilya natin. Sana talaga ay maayos at mabago na yung sistema natin dyan sa Pilipinas. Ang hirap kasi talaga dito sa ibang bansa. Anyways, eh, nandito na nga tayo sa may seven eleven at tara, mag-withdraw na tayo. Papakita ko nga pala sa inyo yung sinuweldo ko ngayon. Ito nga pala yung sinuweldo natin ngayon. Bali guys, madumi pa yan ha. Wala pa dyan yung bayad sa dorm, bayad sa broker, tapos bayad sa tax. Medyo mataas nga lang pala yung sinuweldo natin ngayon kasi nga pala ay nagdaan yung Chinese New Year at napasukan natin lahat ito. Matik eh, double pay yun. At dito nga sa Taiwan eh, bibigyan ko kayo ng mabilisang background check. Yung basic pay nga natin na twenty-eight thousand five hundred ninety N T eh hindi talaga natin ito nakukuha ng buo. Lalo na kung wala tayong overtime ay maliit lang talaga yung sesweldohin natin dito. Kadalasan nga ng mga deduction dito ay yung broker fee. Yung broker nga pala ay sila nga pala yung nagmamanage sa amin dito. Yung iba naman ay dorm fee, tapos yung mga tax na. Kaya kung wala nga tayong overtime ay ang sesweldohin lang natin ay nasa twenty hanggang twenty-two thousand N T lang. So guys, sana nga ay may natutunan kayo at bibitinin ko muna kayo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.